Nararamdaman mo na ba na may malaking bagay na paparating pero hindi mo maipaliwanag kung bakit? Ngayong Abril, may mga bulong ang mga bituin, mga lihim ng swerte, oportunidad, at biglaang kayamanan. Pinili na ng uniberso ang mga paborito nito, at anim na zodiac signs ang papasok sa isang buwan ng hindi inaasahang mga biyaya. Maaaring pera, pag-ibig, o matagal nang hinihintay na tagumpay, malapit nang magbago ang kanilang buhay magpakailanman. At heto ang twist, baka isa ka sa kanila. Kaya huwag kang lalayo, baka ito na ang senyales mo, literal na senyales. Alamin natin kung sino-sino ang mga mapapalad ngayong Abril. Ang Abril ay hindi lang basta panibagong pahina sa kalendaryo, ito ay isang cosmic turning point. Habang muling binubuhay ng tagsibol ang mundo, nagsisimula ring gumalaw ang uniberso sa pamamagitan ng mga bihirang alignment at makapangyarihang energy shift. May dalang espesyal ang buwang ito, isang lihim na agos ng swerte na dumadaloy direkta sa anim na piling zodiac signs. Ramdam na ito ng mga astrologers, at kung nararamdaman mong may magandang mangyayari sa iyo, tama ka. Mula sa gintong oportunidad sa karera, hanggang sa biglaang kayamanang pinansyal at emosyonal na tagumpay, ang Abril ay magbubukas ng bagong pinto para sa ilang mapapalad. Pero sino sila? Ano ang meron sa kanila na wala sa iba? At ang pinakamahalaga, isa ka kaya sa kanila? Sa video na ito, susuriin natin ng malalim ang mga bituin upang tuklasin kung aling anim na zodiac signs ang itinadhanang tumama ng swerte ngayong Abril at kung paano mo mapapakinabangan ang bihirang pagkakataong ito mula sa uniberso. Kosmikong likas na kalagayan sa itaas ng ating pang-araw-araw na buhay, ang kosmos ay matagal nang gumagalaw, naglilipat, nagtutugma, at tumitibok sa enerhiya na kadalasan ay hindi napapansin ng karamihan. Pero ang Abril? Iba ang Abril. Ito ang buwan kung kailan nagiging buhay na buhay ang kalangitan sa kilos at galaw. Isang bihirang planetary alignment ang nagsisimula sa unang bahagi ng buwan na nagdudulot ng alon ng oportunidad sa buong zodiac. Si Mercury, na kilala sa usapin ng komunikasyon at paggawa ng desisyon, ay papasok sa retrograde, pero hindi ito iyong magdadala ng kaguluhan. Sa halip, pinapabagal lang nito ang takbo ng lahat upang magbigay linaw, upang matulungan ang ilang zodiac signs na makita ang kayamanang nakatago sa ilalim ng ibabaw. At pagkatapos, may full pink moon na sisikat sa kalagitnaan ng buwan, isang lunar event na konektado sa pagbabagong buhay at mga sorpresang biyaya. Hindi lang nito pinapaliwanag ang langit, binubunyag din nito ang mga nakatagong bagay, binibigyang liwanag ang mga nakalimutang pangarap, at binubuhay ang mga matagal nang nawalan ng pag-asa. Para sa ilang zodiac signs, ito ang sandaling magbabago ang lahat, ang sandaling ang kapalaran ay lilipat sa kanilang panig. At huwag din nating kalimutan si Jupiter, ang planeta ng swerte at kasaganaan. Ang enerhiya nito ang nangingibabaw ngayong buwan, gumagalaw patungo sa mga posisyong pabor sa anim na partikular na zodiac signs. Para bang tinuturo ng uniberso ang ginintuang ilaw sa piling ilan, binibigyan sila ng entablado, ng pagkakataong umaksyon, at tumalon sa susunod na yugto ng kanilang buhay. Pero hindi lang ito tungkol sa kapalaran. Ito ang panahon kung kailan ang pagsisikap ay nagtutugma sa tamang tiyempo.
Para sa mga matagal nang naghihintay, tahimik na nagsusumikap, o palihim na humihiling, ang Abril ang panahon ng katuparan. Hindi ito maingay, hindi ito hayagan. Pero para sa mga piling signos, mararamdaman nilang parang may mahiwagang pabulong na biglang namumulaklak. Habang lumilipas ang mga araw at tumitindi ang mga enerhiya, tila lahat ay magkakaugnay, lilitaw ang mga oportunidad ng walang babala, matutunaw ang mga problema bilang mga solusyon, at ang mga tunay na nakaayon sa uniberso ay mararamdaman ito sa kaibuturan ng kanilang pagkatao. Malalaman nilang hindi ito basta aksidente, ito ay tadhana. Kaya sino-sino nga ba ang anim na mapapalad na zodiac signs? Sino ang tinatakan ng kosmos upang tumanggap ng higit, tumaas ng mas mataas, at sa wakas ay makalampas? Simulan na natin. Paglipat sa anim na zodiac signs, hindi sumisigaw ang uniberso kapag may pinipili ito, bulong lang ang gamit nito. Isang banayad na paggalaw ng enerhiya, isang sandali ng kaliwanagan, isang kutob na hindi mo basta-basta mababalewala. Doon mo mararamdaman na may pambihirang inihahanda para sa iyo ang Abril. At kahit lahat ay maaaring makaramdam ng kaunting mahika, may anim na zodiac signs na lalo pang pinapaboran ng kalawakan ngayong buwan. Ang mga signos na ito ay naglalakad sa isang ginintuang landas, kahit hindi pa nila ito alam. Nakaayos ang kanilang mga bituin, pausbong ang kanilang swerte, at unti-unti nang nabubuo ang mga oportunidad sa paligid nila, parang mga konstelasyon na naghihintay lang na mapansin. Maaaring isang mensaheng hindi inaasahan, maaaring isang tagumpay na matagal nang inaasam, o maaaring simpleng swerte ng pagiging nasa tamang lugar, sa tamang oras. Ano man ito, magbabago ang kanilang buhay sa paraang hindi nila inaakalang posible. Tuklasin na natin ang una sa anim na signos. Magsisimula na ang paglalakbay patungo sa kapalaran ngayon. Aries, ang matapang na landas patungo sa hindi inaasahang kayamanan, Abril 2. Sumisikat ang araw sa isang Aries na matagal ng tahimik na lumalaban, naghihintay ng senyales, ng pahinga, ng isang pagkakataong magbago ang lahat. Ang hindi nila alam, nagsimula na ito. Sa buwang ito, maglalakad si Aries kasabay ng Mars, ang kanilang ruling planet, na papasok sa isang makapangyarihang posisyon sa kalagitnaan ng Abril. Para bang ibinibigay na ng uniberso kay Aries ang susi sa pinto na matagal na nilang tinititigan. Magsisimulaan ang mga oportunidad sa karera, pamumuno, at kahit sa mga malikhaing proyekto, ngunit heto ang twist, hindi ito laging mukhang swerte. Maaaring magpakita ito bilang dagdag na responsibilidad, isang mahirap na desisyon, o biglaang pagbabago. Pero para kay Aries, ang mga ito ay mga gintong tiket na nakatago sa anyo ng hamon. Ang pera ay susunod sa kilos. Habang patuloy kang gumagalaw, mas lalo pang liliwanag ang daan sa iyong harapan. Huwag kang matakot, Aries. Sa buwang ito, ang aksyon ay may gantimpala, minsan ay biglaan, minsan ay tahimik, pero laging sigurado. May isang sandali rin sa paligid ng Abril 14 na kung kailan magsasanib ang intuisyon at swerte. Isang mensahe, isang pagkikita, o kahit isang biglaang desisyon ang maaaring magdulot ng pagbabagong buhay. Huwag mong pagdudahan ang sarili mo. Umaayon ang mga bituin upang gantimpalaan ang iyong tapang. At pagdating sa relasyon, Dadaloy ang emosyonal na linaw na parang sinag ng araw. Ang taong matagal mo nang kinukwestiyon, magiging malinaw ang papel nila sa iyong buhay ngayong buwan, at maaaring may dala pa silang regalo o oportunidad para sa iyo. Iyong power move, maging maagap. Simulan ang ideyang yan, sabihin ang I sa pagkakataon, pagkatiwalaan ang iyong kutob. Ito ang buwan na isinilang ka para sa tagumpay. Mensahe ng uniberso para kay Aries, ang apoy sa loob mo ay hindi lang pagnanasa, ito'y isang kompas. Sundin ito, at matatagpuan mo hindi lang ang swerte, kundi ang layunin mo. Taurus, ang nakatagong kayamanan sa mga pamilyar na lugar, Abril 5. Tahimik na nakaupo ang isang Taurus, nagmumuni-muni habang binubuklat ang lumang journal o inaayos ang mga nakalimutang file. Para itong isang karaniwang sandali, ngunit sa likod ng katahimikan, kumikilos na ang mga bituin. Ngayong buwan, hindi ka tinutulak ng uniberso sa bago, kundi ibinabalik ka sa isang bagay na pamilyar, isang bagay na sinimulan mo noon pero hindi mo natapos at ngayon, ito ay kumikislap sa potensyal. Si Venus, ang iyong ruling planet, ay magdadala ng isang alon ng matatag na kasaganaan sa buong Abril. Pinapalakas nito ang seguridad, yaman, at ang koneksyon mo sa iyong halaga bilang tao. Pero hindi ito tulad ng biglaang swerte, ang kayamanan mo ngayong buwan ay malalim ang pinagmulan. Nasa mga investment na ginawa mo noon, sa ari-arian, ipon, o mga talento na matagal mo nang hindi pinapansin. Isipin mo ang Abril bilang iyong buwan ng ani, pero kung handa kang balikan ang hardin na itinanim mo noon. Sa paligid ng Abril 11, maaaring may usapan o email na magbukas ng pintuan para sa oportunidad sa pananalapi. Maaaring may gustong makipag-collaborate, o biglang may dating kakilala na mag-aalok ng ideya sa negosyo o isang deal sa lupa. Huwag basta isnabin ang mga bagay na mukhang maliit sa simula, maaari itong lumago sa isang bagay na higit pa sa inaakala mo. Sa emosyonal na aspeto, ang Abril ay para sa linaw at lakas. Kung may duda ka sa katapatan ng isang tao, romantic man o professional, ngayong buwan, malalaman mo ang totoo. At ang katotohanan iyon magdadala sa iyo ng mas matibay na hangganan, at nakakagulat, ng mas maraming kapayapaan at pera. Ang personal mong enerhiya ay makakaakit din ng swerte sa pisikal na kapaligiran. Tama, ang muling pagsasaayos ng iyong bahay, pagde-declutter, o simpleng pagbabago ng paligid ay literal na makakapagpalit ng daloy ng iyong pera. Kaya huwag maliitin ang kapangyarihan ng energy clearing ngayong buwan. Iyong power move, balikan ang mga lumang proyekto, ayusin ang iyong paligid, at tanggapin ang mga partnership na akma sa iyong puso. Dahan-dahan pero siguradong tagumpay ang darating. Mensahe ng uniberso para kay Taurus, ang akala mong nawala ay naghihintay lang na balikan mo. Hukayin mo ito, nakatago ang iyong kayamanan sa iyong mga ugat. Gemini, ang mensaheng magbabago ng lahat, Abril 8. Nagising ang isang Gemini mula sa isang kakaibang panaginip na patuloy na umuugong sa kanyang isipan, tungkol sa isang pinto, isang tinig, o baka isang pakiramdam na may paparating. Hindi lang ito imahinasyon. Ngayong buwan, ang swerte ng Gemini ay nakatali sa mga mensahe, nasasabi, na isusulat, at hindi binabanggit. At kapag ang Mercury, ang iyong ruling planet, ay dumaan sa matitinding energy shift sa kalagitnaan ng Abril, mabubuksan ang makapangyarihang daluyan ng komunikasyon na magdadala ng mga oportunidad na kayang baguhin ang iyong buhay. Maaaring makatanggap ka ng tawag, sulat, o online message na mukhang karaniwan sa unang tingin, ngunit sa loob nito ay maaaring nakatago ang ideya, koneksyon, o balitang magpapabago sa takbo ng iyong pinansyal na landas. Maging mapagmatyag, Gemini, nagsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga pahiwatig at simbolo, at ikaw ang isa sa ilang may kakayahang bumasa sa pagitan ng mga linya. Susubukan din ng Abril ang kakayahan mong pumili. Maaaring may dalawang job offer, biglaang oportunidad na lumipat ng lugar, o tsansang simulan ang isang bagay na matagal mo nang pinapangarap. Huwag magmadali sa desisyon, sa halip makinig, hindi lang gamit ang tainga, kundi pati ang iyong kutob. Malakas din ang buwan na ito para sa networking. Ang mga taong makikilala mo o muling makakausap ay may hawak na susi sa iyong tagumpay. Isang kaswal na usapan ang maaaring humantong sa bagong kliyente, mentor, o maging sa panibagong pinansyal na pag-angat. Sa emosyonal na aspeto, magbubukas ang Abril ng espasyo para sa tunay na katapatan. Kung may bagay kang natatakot sabihin o marinig, unti-unti itong itutulak ng buwan sa ibabaw. At ang resulta? Mas malalim na kalayaan, mas magaan ang puso, at isang malinaw na isipan na kayang makakita ng oportunidad bago pa ito mapansin ng iba. Iyong power move, sabihin ang totoo. Ipadala ang email na yan, ipresenta ang ideya mo. Magnetikong makapangyarihan ang iyong mga salita ngayong buwan, gamitin mo ito. Mensahe ng uniberso para kay Gemini, ang iyong tinig ay ang iyong regalo. Gamitin ito ng may tapang, at ang mga salita mo ang magiging daan patungo sa kinabukasang matagal mo nang hinihintay. Leo, ang entablado ay lagi mong pag-ari Abril 10. Nakatayo ang isang Leo sa gilid ng isang bagong simula, hindi tiyak kung tatalon na ba o maghihintay pa ng kaunti. Pero ang mga bituin, tapos na silang maghintay. Ngayong buwan, ini-on na ng uniberso ang ilaw, at bigla kang babalik sa spotlight kung saan ka nararapat. Ang tanong, tatanggapin mo ba ang papel mo? Ang enerhiya ng araw, ang iyong ruling planet, ay dumadaloy ng malakas sa buong Abril, itinutulak ang iyong likas na karisma at pamumuno sa unahan. Hindi ito panahon ng pagiging tahimik o pag-aalangan. Ito ang oras para angkinin ang espasyo, ipaglaban ang nararapat sa iyo, at maglakas loob na magningning, kahit mukhang bago o nakakatakot ang entablado. Para sa maraming Leo, may pinaplanong tagumpay sa karera o pinansyal na aspeto. Maaaring ito ay dagdag sahod, isang high-stakes na proyekto, isang biglaang ideya sa negosyo, o hindi inaasahang pagkilala. May hawak ang Abril ng isang sandali na kayang itulak ka pasulong. Pero heto ang twist, hindi ito basta lalapit sa'yo. Kailangan mong gumawa ng hakbang, manguna, o magsalita. Ang tagumpay mo ngayong buwan ay nakatali sa iyong tapang. Sa paligid ng Abril 18, maaaring mapunta ka sa isang sitwasyong nakakakaba pero kapanapanabik. Huwag kang umurong, ang pakiramdam na yan ang iyong senyales. Maging matapang, baka ito na ang pinakamalaking oportunidad ng taon mo. May emosyonal na ginto rin ngayong buwan, lalo na sa usaping pamilya o romansa. Isang sandali ng pagpapagaling, isang taos-pusong pag-uusap, o isang simpleng katotohanan ang maaaring maglinaw ng hangin at magdala ng kapayapaan na matagal mo nang inaasam. At ang kapayapaang iyon?
Magbubukas ng daan para mas dumaloy ang biyaya sa buhay mo. Iyong power move, maging visible. Sabihin ang I sa mga public roles, leadership positions, interviews, o presentations. Habang mas nagpapakita ka, mas ginagantimpalaan ka ng uniberso. Mensahe ng uniberso para kay Leo, hindi ka isinilang para lang makisama sa karamihan. Kapag nagniningning ka ng buong tapang, wala nang magagawa ang mundo kundi ang gantimpalaan ang iyong liwanag. Libra, ang timbangan ay kumakampi na sa iyo Abril 12. Isang Libra ang huminto sa isang sangandaan, nag-aalangan kung pipiliin ba ang katatagan o tatalon sa isang bagay na hindi sigurado pero puno ng pangako. Tahimik ang paligid, pero sa likod nito, mabilis ang galaw ng uniberso. At para kay Libra, ang galaw na ito ang magdadala ng matagal ng hinihintay na balanse at hindi inaasahang biyaya. Pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng pag-ibig at luho, umaangat si Libra kapag naibabalik ang balanse. At ngayong Abril, iyon mismo ang nangyayari. Ang mga timbangan na maaaring matagal nang nakaanggulo ay unti-unting naayos pabor sa iyo, lalo na sa larangan ng pera at relasyon. Pero ang mas kamangha-mangha, hindi ito mararamdaman bilang unos, mararamdaman mo ito bilang agos. Ang pinakamaswerteng bahagi ng buwan na ito ay dadaan sa partnerships. Romansa man, negosyo, o malikhaing kolaborasyon, may isang tao na may hawak ng isa pang piraso ng puzzle, at kapag pinagsama ninyo, magiging isang makapangyarihan at kapaki-pakinabang na larawan ang resulta. Sa paligid ng Abril 20, maaaring may lumitaw na deal, alok, o oportunidad na pinagsasaluhan na may dalang pangmatagalang benepisyo. Maaaring hindi ito agad mukhang jackpot, pero kapag tiningnan mong mabuti, halatang may potensyal itong lumago. Pagkatiwalaan ang vibes, hindi lang ang numero. Sa emosyonal na aspeto, mas gagaan din ang pakiramdam mo ngayong buwan. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, maling inaasahan, o emosyonal na kalat, unti-unti na itong mawawala. Mas mararamdaman mong ikaw ay ikaw ulit. At kapag nangyari iyon, babalik ang kumpiyansa, magiging mas madali ang mga desisyon, at kusa na lang darating ang swerte. Pati sa creativity, nagniningning ang iyong enerhiya. Kung matagal mo nang balak maglunsad ng visual, artistic, o aesthetically driven na proyekto, ngayon ang tamang panahon. Ang mga ideya mo ay punong magnetism. Iyong power move, lumapit sa kolaborasyon. Sabihin ang I sa tulong, partnership, o joint ventures. Ang mga bagay na itinatayo mo ngayon kasama ang iba ay kayang dumoble ang biyaya mo. Mensahe ng uniberso para kay Libra, ang balanse ay hindi kawalan ng kaguluhan, ito ay presensya ng kaliwanagan. At ang kaliwanagan ang susi sa lahat ng matagal mo nang hinihintay. Capricorn, sulit ang pag-akyat Abril 15. Isang Capricorn ang mag-isa, tahimik na nakatitig sa mga numero, plano, o posibilidad. Sa paningin ng iba, parang isa lang itong ordinaryong araw ng pagtutok. Pero sa loob, may bagyong ambisyon na unti-unting bumabangon, at ngayong Abril, handa na ang uniberso na salubungin ito. Para kay Capricorn, ang buwang ito ay hindi tungkol sa biglaang swerte, ito ay tungkol sa gantimpala. Totoo, malinaw at karapat-dapat na gantimpala. Si Saturn, ang iyong ruling planet, ay seryoso, hindi basta nagbibigay ng biyaya ng walang pagsusumikap. Pero ngayong buwan, ang mga binhing tahimik mong itinanim ay nagsisimula ng tumubo. Kung matagal ka nang nagtatrabaho sa likod ng eksena, nananatiling disiplinado, o unti-unting bumubuo ng isang bagay, ito na ang panahon kung kailan ang progreso ay magiging tagumpay. Asahan ang breakthrough sa negosyo, pananalapi, at pangmatagalang mga plano. Maaaring may kontrata, promosyon, balik ng investment, o hindi inaasahang oportunidad na konektado sa iyong nakaraang pagsisikap sa paligid ng Abril 21. Maaring magpakita ito bilang isang hamon, tulad ng dagdag na responsibilidad o isang malaking desisyon, pero sa loob nito ay naroon ang mismong pag-angat na matagal mo nang hinihintay. At heto ang isang bagay na bihira para kay Capricorn ngayong buwan, emosyonal na suporta. Ikaw ang karaniwang sandigan ng iba, pero ngayong Abril, may darating para maging sandigan mo. Maaaring isang mentor, isang mahal sa buhay, o isang bagong kakampi, mararamdaman mong ikaw ay naintindihan, tinutulungan, at mas matibay kaysa dati. Lalong lalakas ang iyong intuition ngayong buwan. Kung may isang bagay na ramdam mong tama, kahit mukhang delikado, huwag mo itong baliwalain. Laging malakas ang iyong praktikal na pag-isip, pero ngayong Abril, ang iyong kutob ang may hawak ng tunay na ginto. Iyong power move, pagkatiwalaan ang iyong karanasan. Gawin ang matagal mo nang pinaplanong hakbang, at kapag kumatok ang oportunidad, buksan mo, dahil sa pagkakataong ito, totoo ito. Mensahe ng uniberso para kay Capricorn, ang bundok na iyong inaakyat ay palaging nakalaan para sa mas mataas na lugar. Ngayong malapit ka na sa tuktok, tumindig ng taas noo. Ang tanawin at ang gantimpala ay para sa'yo. Ano ang ibig sabihin kung hindi kasama ang iyong sign, hindi kasama ang zodiac sign mo sa listahan? Huwag kang mag-alala, hindi ka nakalimutan ng mga bituin. Sa katunayan, ang uniberso ay may mga paraan na hindi palaging madaling maunawaan, at kung hindi ka kabilang sa anim na spotlighted signs ngayong Abril, hindi ibig sabihin nito na nasa likod ka. Sa totoo lang, kabaligtaran pa nga. Minsan, kapag hindi ka nasa sentro ng cosmic stage, binibigyan ka ng espasyo para maghanda, para obserbahan, mag-realign, at ilagay ang sarili mo sa tamang posisyon para sa mas malaking biyaya na paparating. Bawat zodiac sign ay may sarili nitong panahon ng ani, at maaaring ang Abril ay ang simula ng iyong pagtatanim. Habang ang anim na piling signos ay tinutulak patungo sa panlabas na oportunidad, mga hakbang sa karera, biglaang biyayang pinansyal, o emosyonal na tagumpay, ang mahika mo ay maaaring unti-unting nagbubukas sa loob. Maaaring ikaw ay nagpapagaling, lumilinaw ang isipan, pinapalakas ang loob, o binibitawan ang mga bagay na hindi na para sa'yo. Ang mga hakbang na ito, kahit hindi nakikita, ay naghahanda ng puwang para sa mas malalaking pagpapala sa hinaharap. Maaaring mapansin mo ang mga banayad na senyales, isang maswerteng pagkakataon, isang hindi inaasahang pagbabago ng enerhiya, o isang bagong koneksyon na may kakaibang pakiramdam. Sundan mo ang mga pahiwatig na yon. Maaaring hindi sumigaw ang swerte ngayong buwan, pero bubulong ito. At kung makikinig ka ng mabuti, maririnig mo kung saan ka nito dinadala. Tandaan, walang nilalampasan ang mga bituin. Gumagalaw lang sila sa mga ritmo, at ang ritmo mo ay unti-unting papunta sa isang makapangyarihang sandali. At ayan na nga, nagsalita na ang mga bituin. Anim na signos ang napili para sumayaw kasama ang tadhana ngayong Abril, pero ang katotohanan, Lahat tayo ay nasa ilalim ng isang kalangitan. Ang pagkakaiba ay kung paano tayo nakikinig sa mga bulong nito. Kahit kasama man ang iyong sign o hindi, ang enerhiya ng Abril ay punong posibilidad. Isa itong buwan ng kilos, ng mga lumang pintuan na marahang nagsasara, at mga bagong pintuan na biglang bumubukas. Panahon ito kung kailan nagsasama ang kapalaran at kalayaan, kung kailan kahit ang pinakamaliit na desisyon ay kayang magdala sa iyo sa panibagong landas. Kaya, anong gagawin mo sa sandaling ito? Pababayaan mo ba ito? O susundan mo ang banayad na hila ng iyong kutob at lalakad patungo sa liwanag na matagal nang naghihintay sa'yo? Para sa mga nabanggit na signs, ito na ang iyong tawag para kumilos. Huwag mong hintayin ang perpektong panahon. Huwag mong masyadong pag-isipan ang susunod na hakbang. Nakaayos na ang mga bituin, kailangan mo na lang magtiwala at sumulong. At para sa iba, maniwala kang darating din ang chapter mo. Bawat kwento ng tagumpay ay nagsisimula sa isang tahimik na simula, at maaaring ito na yon para sa'yo. Bago ka umalis, tandaan mo ito, ang swerte ay hindi lang basta nangyayari sa'yo. Isa itong bagay na pinapasok, kinikilala, at inaangkin. Kaya manatiling bukas, manatiling handa, at manatiling nakatutok. Kung nakarelate ka sa mensaheng ito, ay like, mag-subscribe, at i-share ito sa isang taong alam mong kasalukuyang ginagalaw rin ng mga bituin ngayong Abril. Palaging ginagantimpalaan ng uniberso ang mga marunong makinig. Hanggang sa muli, naway ang iyong paglalakbay ay gabayan at naway dalhin sa iyo ng Abril ang higit pa sa inaakala mo.